Hello guys, welcome to my YouTube channel, JPR TECH VLOG. So mayroon tayong gagawin guys na isang inverter na ang problema niya ay lumulubo ang kanyang kapasitor. So nagtingin kami sa indoor, dito guys, lumulubo yung kapasitor. Ayan. So nagtingin kami sa indoor, mayroon siyang error na blinking error sa kanyang LED lights. So ngayon, ito ay communication board to guys sa inverter ng outdoor. So ngayon, ito yung ating pinalitan guys na isang kapasitor. Ito ay lumulubo to guys. Bali apat to sila. Ayan, nakita nyo lumulubo. Ayan guys. So ngayon, ito yung mga bago guys. Pinalit ko na kapasitor guys. Ayan. So bali apat, yung apat sira na to guys. Hindi na madali. So ngayon, ito na guys, pagkatapos nito ma-repair, ibabalik na namin sa kanyang outdoor na inverter. So tapos nabalik na namin itong communication sa kanyang outdoor guys. Ang problema niya guys, umaandar siya pero yung compressor niya guys, umaandar, madaling mamatay. So iba na yon ang problema guys. Hindi na ang kanyang signal ito, hindi na problema, wala na siyang error doon sa indoor. Pagkatapos na nagtesting kami, gumagana yung fan at saka yung compressor ay nagka-problema kami guys kasi umaandar siya, pagkatapos ilang minuto mamamatay. So ngayon, yun ang problema namin. So ngayon, mayroon tayong board dito na ito ay na-stock na lang dito kasi kinuhaan na namin ng kapasitor ito guys. So ngayon, ibabalik namin. So ang kanyang dati na board, ipagpalit namin yung kapasitor guys. So ilipat namin dito sa kanyang isang signal kasi baka ito ay sira. So dito yung PWM niya, ayan. So dito yung compressor, ayan. So ilang minuto mamamatay tapos hindi na umaandar. So Patay sindi yung kanyang problema. So ngayon, nagtry kami. Try namin, ipapalit namin itong kapasitor na bago. Ayan. Dito namin ilipat. So try lang tayo guys until you success.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
So ngayon guys, binuksan natin. So ito na guys yung ating ginawa na nagtingin ko dito sa may kanyang display. So nag-error siya guys. So hindi pa ako to nag-short kasi yung compressor niya ay ayaw gumana. Umaandar siya, ilang minutes lang mamatay. So ayan, umiikot yung fan, tapos mamamatay siya guys. So ang idea ko na lang guys, kasi pito yung nakalagay sa inya kayang error. So ngayon, nagtry ko na nag-short sa kanyang pressure switch kasi nasisira tong pressure switch guys.
Ito guys, oh, ito. Ito yung naka-red yung wire. Yun ang sira sa kanyang compressor. Ayan, so sinort ko na guys, nag-short ko na. Ito yung pressure switch guys. Bale, short ko na lang kasi sira yung kanyang pressure switch. So bale, tinanggal ko lang pressure switch guys. Tapos naglagay kami ng manifold gauge guys para makita natin kung ilan yung nakarga na refrigerant sa kanyang outdoor unit guys. So ito guys, ang nilagay namin 175 PSI. So okay na yan kasi 5 tons to guys na floor mounted. So ayan, so nakita namin. So natapos namin yung kanyang ito, sinort ko lang guys, nag-short ko na lang sa kanyang pressure switch. Ayan. So ito yung sira. Ayan guys. So yan ay patungong siya ay nagkontrol sa kanyang kapag tumataas yung ito ay high side to guys, high side ng compressor. Yung kapares niya guys, yung yellow, yun ang low side. So high pressure guys yung kanyang switch. So ayan, nagmoist na guys. So umaandar ng compressor. So tinanggal na namin yung kanyang manifold gauge kasi okay naman siya. Naayos na namin itong pressure, itong aircon. So ito ay tinanggal na namin itong manifold gauge para tapos na ng compressor. So okay guys, hanggat dito na lang yung aking video. Salamat sa inyong lahat. Sa yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa aking YouTube channel, JPR Tech Vlog. So i-hit yung notification bell guys para updated kayo sa aking mga video na i-upload. Salamat and God bless all. Thank you and peace out.